Yun mga lods, no, may kinuha tayong bagong unit ngayon. So gustong gusto ko lang magpasalamat siyempre sa taas sa blessing na binigay niya sa atin ngayon. At siyempre lalong lalo na sa mga kapatid ko. Maraming salamat kasi kung di dahil sa inyo, di ko rin naman makuha to. Itong unit pala na to mga lods is hindi, hindi naman to para sa akin talaga, no. Para to doon sa driver, kaibigan, kumpare, parang kapatid na rin natin. Ibibigay ko tong unit na to sa kanya mga lods. Ah, hulog boundary. All in na yun mga lods, no, kasama na prangkisa unit. Hulugan niya sa atin to ng five years. Kasi sulit na rin naman yung ano niya mga lods, no, yung taon niya sa atin. Ilang taon na rin siya kasi nagmamaneho sa atin. Kaya deserve na tong unit na to mga lods. Siyempre nangarap din naman siya na magkaroon ng sariling unit talaga. Yun yung gustong gusto niya. So kinuha na natin siya ng bago para wala nang sakit sa ulo. Dala na natin pa uwi yung bagong unit natin ngayon sa nakuha natin sa Toyota Marikina. Uh, maraming salamat pala sa manager nila, no, si Annabel Kirong. Uh, thank you so much te sa pag ano mo sa amin, accommodate. Maraming maraming salamat, no. O yun mga lods, no, dala na natin pa uwi yung unit na to. So ang gagawin natin nito mga lods, hintayin natin yung O R C R nito para ma-process na siya magiging taxi, no, sa pagiging taxi. Ibibigay pala natin to sa driver natin mga lods, no. Hulog boundary ito mga lods, five years. Kaya kumuha tayo ng bago kahit wala pa tayong sapat na <laughs> pang down, no. Yun, sabi niya nagbibigay siya ng pandagdag sa pang down. Kasi kung ano na ito, gusto rin niya magkaroon ng sarili. So yun lang mga lods, no. Hintayin nyo na lang na matapos natin ma-process to na sa pagiging taxi, pag-release natin sa kanya. Sa mga kapwa ko driver pala, no, na naghuhulog boundary, huwag kayong kumuha mga lods ng luma, sa totoo lang. Kasi mamroblema talaga kayo sa maintenance dun. Doon kayo madadali sa maintenance. Ako may luma naman to mga lods, no. Yung dala ng driver ko is Spider-Man na rin naman. Problema, hulog boundary kasi, siyempre gusto natin wala siyang intindihing maintenance, kaya kumuha na pilitan tayong kumuha ng bago, no.
Para ano lang, biyahe ng biyahe ang intindihin niya mga lods. Hindi siya mag-intindi ng maintenance. Pag luma kasi mga lods, kahit sabihin mo mababa ang boundary, doon naman kayo madadali talaga sa maintenance. Maya-maya sira, maya-maya sira. So masisira na yung diskarte nyo. Doon na magsisimula na hindi na kayo makabiyahe. Kasi pag sinabing hulog boundary mga lods, talagang sigurado araw-araw bayad mo yan. Kahit may problema ang sasakyan, pag nasa sayo ang sasakyan, babayaran mo talaga yan. Kaya kinuha natin mga lods bago. At least wala tayong intindihin maintenance dito. Talagang biyahe na lang, bahala na siya kung paano siya dumiskarte sa biyahe.